Hello mga kasisters! Andito ako ngayon sa may palayan. Bale yung palay bukid na tinanim ko ay panahon na para anihin. So ayan mga kasisters yung palay. Tamang-tama na talaga na eksakto lang siya na aanihin. Ayan. Ano na talaga siya? Magulang. So ito na siya oh. Bale ang gagamitin ko dito ay karet lang. So wala akong videographer. Mamaya pa pagdating ni Aya. Mano-mano muna ako mag karet. Isunod mo lang yan kasi
Hindi mo pwedeng ipa-harvester ang palay bukid. Kay malugi tayo.
Ayan na mga kasisters yung isda natin.
Kuha tayo mga kasisters ng saluyot.
Kumaya yan.
Hati-hatiin lang natin yan para magkaroon ng dulas yung sabaw. Sarap yan.
Dapal.
<laughs>
Ay, si Dapal. Dapal. Yagas na dapal ko.
Pala yun, ma?
Kamote natin, kamote.
Punas pala yun.
Ano? Una sa aga, pero sa hapon, pauwi ako sa baba kami mamaya. Magpauwi ako.
Clapping! Clap! Clap! Align! High five! Tuto! Sabihin mo, tuto! Tuto. Oh, bigyan mo sa kanya.
Diyan na sila.
Dalawang salt. Video! Kumain. Kaon ka't mag-inom it gamot. Iris mo. Ah, mga laki nga yan. Hindi mo ba naman kayo na ano? Meron pa yan isa dun at. Kaya ano kaya sa aguro doon sa baboy?
Sitaw na sinaluyutan. Ay, okay na. Diba?
Yeah. Sarap talaga yung sabaw.
Gusto ko talaga may sabaw lagi. Yan. Dahil last hour na si Hana at si Aya. Oh, sa'yo na. Dasa. Ha? Bakit nagdoble ka ng kunak?
Pray pa.
Mm.
Oo eh. Oh. Paa ang gusto niya.
Yeah, wow.
Gusto kumain, sir. Oh. Dami niyo magkain ng kanin ah. Parang gutom na gutom kayo ah.
Gutom na, gutom na, gutom.
Maganda yung gutom na gutom din.
Oy, di pa tayo naka-pray.
Matingin muna, mad.
Pray muna tayo, nakalimutan natin mag-pray. Maraming salamat o Diyos sa patuloy na pag-iingat sa buhay at kalakasan. In Jesus' name, amen.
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 Oh, kaon ikaw dyan, oh!
Ayun. Hello mga kasisters!
<laughs> Ah, ah.
Yeah, dito tayo sa...
Gusto mo ah? Ah? Wala ka upuan?
Ha?
Wala ka upuan? Ayun, oh, upuan.
Ay, huwag ka mag-alala. Sanay tayo sa standing ovation. Kain lang po kasisters.
Hmm.
Ano ka na? Ah, salamat nga. I love you talaga. Mama, chup, chup.
Hmm,
Ma, hindi ko to tita, ma.
<laughs>
Imposter to.
Dahil?
Mm-hmm.
Ah, doon si Hana. Mag-await ng ano yan, upuan. Dito ka, oh.
Sige lang.
Na, dito ka na, oh. Yun. Minsan lang ako maki-raw-raw sa inyong vlog.
Okay lang yan.
Kain na.
Yun talaga yung matagal nang walang gawang video.
Mm.
<laughs>
Kuha ka ng upuan, anak. Nanahimik na yung channel ni Miss Ayahay.
Mm. Mm.
Pinatulog ko muna aking channel. Mm.
Busy siya.
Busy pa ako sa aking pagpapaganda din mo. Bagong riband.
Ya.
<laughs>
Papunta ako dun sa ano ya? Sa palayan, pero magaluto ako ng dessert.
Mm.
Anong dessert lang na?
Yung yung kinain namin dun sa simbahan na may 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 sa,
Ano yun? Panibagong video? Bagong video?
may saging na mahabal-habal.
Bagong video mo yon?
Tapos may tawag yan? May yung maliliit baga na ano na sago.
Mm.
Bago may bago may kamote.
Banana. Banana.
Pagkasarap.
Ano yun? Bagong video mamaya? Bagong video?
Bago.
Oh, subscribe guys. Abangan. <laughs>
<laughs>
Magtulungan ko na lang kayo mag-market. Ano market? Marketing. Ano yung binibenta?
Dito ko ano.
Dito ka na, asingit ka dito.
Mm.
Ah, magdididi dito isa.
Subscribe, subscribe guys, stay tuned.
Ah, malaki naman pala ang...
Ano oras na, ma?
Maaga pa na.
Nagapaan. Ako tingin ko kayo.
Oh, subscribe lang, stay tuned. May bagong paratingin ulit na video sa Kasister.
Na bagyo. Kala ko <laughs> parating yung bagyo.
Bagong video na malabagyo.
Malabagyo.
Ang sarap.
Mm.
Silulong.
Mm.
Oh, diyan ka lang muna, anak.
Kain tayo.
Kain tayo.
Naga
Yung anak mo katawag, Didi Didi.
Naga-store si naga-store pa ng food si mama mo para mag ano.
Kala ko ba mag-diet ka?
Sabi pwede.
Walang diet.
Wala pang diet?
Bed dreams lang yun niya.
Agoy! Living in my dream.
Sabaw na.
Ay.
Sabaw na?
Asawa.
Hmm?
Sabaw ako na.
Ikaw ya?
Hmm?
Gulay ya? Abo, grabe ya.
Masarap na tanghalian.
Masarap na sa amin tong ganito.
Ah!
Mm.
Agad.
Kasi yung anak mo, Didi daw.
No.
Ano? Sitaw ah?
Gina-share niya ako, sabi niya, kumain ka pa mama. Damihan mo.
Oh! Mm.
Sigurado, ubos na yan mamaya.
Mm.
Yata.
Baka mo magkain.
Mm. Ako, best talaga ako magguya.
Nabulunan na.
Best din ako maglunok. Mm. Gulay aya.
Dito ako yan.
Mami akong gulay.
Kawawa naman yung kanin natin, parang hollow block.
Yung kalabasa yata.
<laughs>
Hmm?
Hmm.
Mm.
Hmm.
Ah, akin na yan.
Mm. Mm-hmm.
Thank you. Bu, grabe hugas yan.
Mm. Ayan, bye-bye mga kasisters. See you next video.
Bye-bye!
Abangan ang bagong video, masarap yun.
Mm.